Hello, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, uh, ito po yung kuha ng ating drone. Uh, hindi po tayo nakapag-drone sa may Marawi City, lalong-lalo doon sa Masjid Jami' at sa Masjid Bato. Uh, hindi po tayo uh, nakakakuha ng video doon dahil nasa pangangamba po tayo dahil sa malakas ang hangin at syempre nagulan din. Kaya wala po tayong naka, na, na, na-record doon. So ngayon, ang nakikita po ninyong video ngayon ay nasa Balo-i lamang po, Lanao del Norte. So yan lamang po ang ating nakuhaan. At yung pag-record po natin ay uh, screen record lamang sapagkat medyo mataas po ang kain ng video ito, ng video ng drone. So namali din po ako sa pagbili ng, ng memory, nasa thirty-two G B lamang. So kulang po ang capacity na thirty-two G B. So ayun po, uh, hindi po siya makaka-record. Makaka-record po siya, ngunit limitado lamang. Naam, limitado lamang po ay hindi po siya aabot ng minuto. Segundo lamang po. Kaya ito lamang po ang ating nai-upload na video sa screen record lamang. So kung makikita po ninyo, ayan po, uh, medyo nasa pangangamba din po tayo sa pagpapalipad dahil sa uh, maraming wire, hindi masyado makakabuelo ng maayos ang pagpapalipad. At ganun din ang, ang mga paniki, may mga paniki at ibon dyan. So papalipad-lipad at kanila pong uh, nilalapitan ang ating drone.